Ano nga ba, mga Lodi, yung pinakamainam na pre-law course kung nagpaplano ka na mag-abogasya in the future? Bago ko po sagutin yan, mga Lodi, pagdating po sa pag-aabogasya, kahit ano pong kurso, basta po ito ay BS degree, pwede po kayong magtuloy. Nagkakaiba-iba lamang ng konti dahil syempre iba-ibang courses, iba-iba din yung curriculum at iba-iba rin po yung mga subjects. May mga pagkakataon, pag nag-enroll ka ng law school, i-require ka pa rin ng law school na mag-enroll ng ilang subjects dahil merong deficiency sa iyong mga natapos nung ikaw ay nag-aral ng kolehiyo, like sa English, social studies, subjects sa law. Pagdating sa pre-law course, on my personal opinion at base sa mga obserbasyon na nakita ko sa mga colleagues ko, pwede mo i-consider na mag-take ng BS Accountancy sa iyong kolehiyo as your pre-law course. Maraming reasons bakit. Sa accountancy kasi, marami ring mga law subjects dyan na involved, especially sa mga business law subjects. And pag accountancy kasi, especially kung ikaw ay magkakaroon ng lisensya ng CPA, hindi ka man palarin na maging abogado, meron ka kaagad na profesyon na pwede mong ipagpatuloy. Hindi naman natin maiaalis na hindi talaga lahat nagiging abogado. Pero kung ikaw ay accountant, malapit ka sa